Palakasin ang iyong makina, isuot ang iyong mga gamit, at maghanda upang maranasan ang kasiyahan ng isang paglalakbay sa motorsiklo na walang katulad. Ang aming destinasyon ay Pasig Cathedral sa Pasig, Metro Manila. Ang Pasig Cathedral o Immaculate Conception Cathedral ay isang simbahang Romano Katoliko na matatagpuan sa Plaza Rizal sa Malinao, Pasig sa Pilipinas. Ito ang katedral o upuan ng Roman Catholic Diocese ng Pasig, na kabilang sa Vicariate of the Immaculate Conception. Ang katedral ay kitang-kita sa City Seal ng Pasig, bilang isa sa mga pinakalumang istruktura sa lungsod.
Ang Immaculate Conception Cathedral ng Pasig, na karaniwang kilala bilang Pasig Cathedral, ay ang simbahang Katoliko na matatagpuan sa Plaza Rizal, Barangay Malinao, Pasig sa Metro Manila, Pilipinas. Ito ang inang simbahan, at ang episcopal seat ng Diocese ng Pasig at isa sa pinakamatandang istruktura sa lungsod. Ito ay itinatag bilang parokya ng mga misyonerong Augustinian noong 2 ng Hulyo taong 1573, kasabay ng pagkakatatag ng bayan ng Pasig. Sa una, ang parokya ay inilaan sa Visitation of Our Lady, ngunit noong ika-25 ng Abril taong 1587, ay pinalitan ng Our Lady of the Immaculate Conception, ang patroness ng mga Augustinian priest noong panahong iyon. Ang parokya ay pinangangasiwaan ng mga ama ng CICM mula 1910 hanggang 1979, pagkatapos ay kinuha ng kaparian na Pilipino ang pastoral na pamumuno ng parokya. Hanggang 2003, ang parokya ay bahagi ng Archdiocese of Manila. Noong panahon ni Manila Archbishop Cardinal Jaime Sin, ang parokya ay kabilang sa Ecclesiastical District ng Makati hanggang Oktubre taong 2001, nang ito ay naging bahagi ng bagong likhang Ecclesiastical District ng Pasig. Noong ika-21 ng Agosto taong 2003, ang distrito ay itinaas bilang isang hiwalay at independenteng dioceses, na may pagtataas ng parokya sa katayuan ng isang katedral. Ang kasalukuyang kura paroko at rektor ng katedral ay si Mariano L. Baranda. Ang Immaculate Conception Parish ay may mayamang kasaysayan na itinayo noong 1572 bilang mission parish ni Augustinian Fraile na si Alonso de Alvarado sa Pinagbuhatan, Pilipinas. Dahil sa madalas na pagbaha, ang simbahan ay inilipat sa mas mataas na lugar, kung saan ito nakatayo ngayon. Sa una ay inilaan sa Our Lady of the Visitation, kalaunan ay binago ito sa Our Lady of the Immaculate Conception noong 1587.
Sa buong kasaysayan nito, ang simbahan ay gumanap ng iba't ibang mga tungkulin, kabilang ang paglilingkod bilang punong tanggapan ng militar ng Britanya sa panahon ng pananakop ng Britanya sa Maynila noong ika-18 siglo. Noong 1910, nagsimulang mangasiwa ang mga misyonero ng CICM sa parokya at itinatag ang unang paaralang parokyal para sa mga lalaki. Noong 1979, kinuha ng Archdiocese of Manila ang pangangasiwa. Ang simbahan ay nakakita ng mga pagbabago sa pamumuno sa mga nakaraang taon, na may mga kilalang tao tulad nina Manuel Sobreviñas at Emmanuel Sanga na naglilingkod bilang mga pastor. Noong 2001, nilikha ang Ecclesiastical District ng Pasig, na kalaunan ay humantong sa pagtatatag ng isang bagong dioceses na binubuo ng Pasig, Pateros, at Taguig, na ang parokya ay itinalaga bilang katedral. Sa ilalim ni Bishop Francisco San Diego, nasaksihan ng katedral ang makabuluhang pagsisikap sa pagpapanumbalik, kabilang ang koronasyon ng Our Lady of the Immaculate Conception ng Pasig. Ang mga sumunod na rektor ay nagpatuloy sa pangangasiwa sa pagpapanumbalik at pagsasaayos ng katedral. Noong Pebrero taong 2021, ang katedral ay pinangalanang Jubilee Church bilang pagdiriwang ng ika-500 taon na anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ang pagpapanumbalik at pagsasaayos ng katedral, kabilang ang pagdaragdag ng mga painting sa kisame, ay natapos noong Marso taong 2022, na nagtapos sa isang engrandeng inaugurasyon at basbas na pinangasiwaan ni Bishop Mylo Hubert Vergara. Itinampok din sa napakahalagang okasyong ito ang world premiere ng Fresca Rosa Novella, isang arya na binubuo ni Gabriel L. Legaspi, isang miyembro ng Abang Lingkod ni Maria.
Grabeng patay, oh.